Ako si Tomodachi at ito ang buhay sa Cruiseship. Paano nga ba maging isang galley utility sa Cruiseship o sa barko? Madali lang mga Tomodachi. Aside po sa mga dokumento o mga requirement katulad po ng seaman book at passport, mas mainam din po mga Tomodachi na meron po tayong experience o karanasan sa mga five-star hotel o sa mga restaurant o sa mga fast food. Kaya kung meron kang experience o karanasan sa five-star hotel o restaurant, pwedeng pwede ka dito sa Cruiseship mga Tomodachi. Ang basic training ay kinukuha sa mga legit na training center sa Pilipinas. At ito ay tumatagal ng anim hanggang isang linggo o depende sa mga training center. Kinapapalooban ito ng mga firefighting, personal survival, elementary first aid. Itinuturo rito ang tamang pagresponde o pagpatay ng sunog kung sakaling magkaroon ng sunog o aberya sa loob ng Cruiseship. Itinuturo rin dito ang tamang paggamit ng iba't ibang klase ng pamatay sunog dito sa loob ng barko. Kaya nararapat lamang na magkaroon tayo ng knowledge at kaalaman sa pagpatay sa sunog. Ang basic training ay isa sa mga certificate o isa sa mga training na kailangan nating dalhin upang makakuha tayo ng seaman book. Kapag meron ka ng karanasan mga Tomodachi o experience sa mga five-star hotel at ikay mag-a-apply sa galley utility dito sa Cruiseship o sa barko, i-provide mo lang yung mga training certificate, apply ka sa mga legit na manning agency dyan sa atin sa Pilipinas. Katulad ng Magsaysay, Jebsen, M S C Career, R C C L, U P L, Sep Sharp, Senator mga Tomodachi. Maraming mga legit na manning agency dyan sa Manila mga Tomodachi, lalong-lalo dyan sa may Kalaw. Kaya kung interesado kayo, pangarap nyo magtrabaho sa Cruiseship o sa barko, sipagan nyo lang mga Tomodachi. Sipagan at habaan ng pasensya sa pag-apply. Dahil hindi, hindi madali ang mag-apply mga Tomodachi. Sinasabi ko sa inyo ang totoo, hindi madali ang mag-apply. Diyan susubukin ang haba ng iyong pasensya sa pag-apply mga Tomodachi. Kaya kailangan, bago ka pumasok sa Cruiseship, kailangan sa Pilipinas pa lang, habaan mo na ang iyong pasensya. Dahil sa paglalakad-lakad pa lang ng mga requirements mo sa mga training ay susubukin na ang iyong haba ng pasensya. Kung nagustuhan nyo itong aking video, pakishare, like, follow, subscribe para updated kayo sa aking mga susunod na video.